Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Yan, yeah, ang aking mother. Nakaligo na rin siya. Ay, yan yung pamas ko sa kanya. Bagong damit. Ang galing <tinyo> na Ang Coca-cola and yes. Coca Yan ang aking mother. Nakain na. oh Yes. Wala pa supply. <laughs> <I like ko. laughs> wow. Sugar, sugar. Kain lang, mother. Sugar. No. Sugar. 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 Hmm, Mm. Yan ang kanyang ulam, Yan, niluto ako siya ng ulam. Yan, eh, galing sa aking halaman, sa aking tanim. Hi vlog. welcome to me. Welcome. Welcome daw siya. Ano ba yan? Welcome ka naman. I'm to I'm Welcome to me. me. Welcome to me. na. to me. Wala Welcome to my Welcome This is Welcome to me. Welcome to better na yeh hey. eh better na yan bagong paligo ang aking mother tapos kinakain ko siya oh thanks god better na at may nararamdaman kakain lang siya hello. Obrigada okay, por